Pasensya na tayo pare ha.
Eh, paano kung kukunin niyo sana yan? Paano?
Yan, yan, yan. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang daldal mo pa eh. Diba? Ang dami na nga nakikiusap sa akin.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Yan, yan, yan. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin.
Mm.
Oo, may padrino. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Oh, teka, teka, teka.
Ito, tingnan mo, ilang beses na ito. Oo. Di ba, pabalik-balik lang. O ngayon, kunin natin.
Eh, hindi naman.
Barangay nga, giniba ko eh. Yung apat na palapag na nasa giniba natin eh. Kasama lang ang D P A, M T P B, Homer, di ba? O, M D R R M O, ito pa kaya? Yan, kukunin na yan. Ito na, ano na, ah, D N. D N na siya. Ano to, pwede natin ilagay sa mga covered court eh. Magagamit.
Mas maganda covered court.
Oo. I-donate natin yan sa mga covered court na wala pang court.
Safe pa yung mga bata, no?
Sige pa, oo, ito kali ito eh.
Eh, ito kasi yung pinagpepwesto ng basketball court eh. Ang problema kasi daanan kasi to. Oh, malaking kalsada to, Mabuhay Lane, kaya mas maganda sana ang covered court sa mga safe na lugar din tulad ng uh, covered court.
Yung nandun, ang tatapang noon, tatapang, di ba? Mamaya yan, pupunta sa opisina yan. Wala na kayong babalikan. Ha? Dudurugin ko yan doon sa opisina namin. Kasi igigitnaan nyo uli yan. Di ba? Wala na. Madaling durugin yun eh. Ah, kakausapin ko lang, oo. Kapag nandiyan pa yan, kakausapin ko yun nandun.
Boss, baka pwede tabi mo na Hindi, tabi mo na lang.
Alin? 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 Ano ka ba rito?
Kagawad.
Kagawad ka. O, ikaw nga lagi pinapanggit, eh, kagawad eh. Hindi! Pare, nakiusap sa inyo si Gabriel Go. Si Sir Gabriel Go, nakiusap sa inyo.
Eh, paano kung...
Tinabi mo doon.
Oo.
Diba? Ngayon, nag-clearing yung mga kasama ko rito. Nakiusap uli.
Oo.
Tinabi mo uli doon.
Oo, talaga sabi tabi lang.
Oo. Hindi. O, tapos saan ilalagay dito. Huwag doon. Pasensya na tayo, pare, ha?
Eh, paano kung kukunin niyo sana yan? Paano natin kukunin?
Ha? Eh, ibibigay namin niya sa city, uh, kay, basta sa City Engineering Office.
Oo.
Oh.
Tapos tawag ko na lang kay, ano, kay Sir.
Kanino? Sino, sir?
Kay...
Hindi nga eh, mali nga eh. Huwag mo na babanggitin si Mayor, pare.
Hindi nga para...
Mali nga eh. Kali nga ito eh. Diba? Eh, paano kami masagasaan dito?
Hindi, tinatabi naman ko ngayon lang tinatabi eh.
Kaya nga, eh, tatabi mo, tapos ilalagay niyo uli. O, kaya yung kalye, napeperwisyo, ha?
Kaya nga ano, yung, oh, tinatanong ko nga sa inyo kung, oh, kung, kung kay Mayor.
Pasensya ka na kagawad, ha? Tatrabaho lang ako. Ngayon, dyan yan sa amin, sa amin, sa opisina namin yan, ha? Ako na magsasabi kay Mayor kung saan nilalagay yan. Ha?
Pero ano, punta rin ako doon para.
Oo, wala, walang problema. Magpunta ka doon. Ah, kasi ako, endosan lang din ako magtrabaho, ha?
Oo, alam ko naman yun.
Oo, eh, alam mo naman, magkakasama tayo rito.
O, pero yun siya, bubuhatin pa rin. O, ano ko na, isa.
Sasama natin yan.
Papasok ko na sa loob yata kung sa ano.
Sasama namin yan, sasama namin yan, ha?
O, sige, doon ko na lang muna.
Wala ka ba pwede paglagyan yan?
Hindi, meron nga doon nga sa loob pa. Papasok ko na, doon na palalabas eh.
Eh, ba't hindi mo nila, nilalagay doon?
Eh, mga bata dito gusto maglaro eh.
Hindi, ayun o.
Libangan kasi, linggo lang, linggo.
Kaya nga meron dun eh.
O kaya, linggo lang naman ito nilalabas, di lang nailigpit.
Kalye to eh. Hindi lang nailigpit.
Oo.
Laging ganun eh. Hindi pwede yan eh.
Oo.
Ha, pasensya ka na, kagawad ha.
Kaya nga, oo.
Okay na.
Paano ko na lang pag ano, papunta ko na lang para mabawi ng trabaho.
Buti nga, hindi ko nga inano eh.
Kasi may project eh, sayang din. Diba? Project na S K yan, yung ano ko, S K chairman eh.
Oo nga, kaya nga, di ba? Makikiusap din kami sa inyo. Eh, sana tinatabi niyo yan. Hindi nyo nga tinatabi.
Laki ng budget ko, sino po?
Oo. Ano ba, chairman?
Andyan, oh. Patawag mo, chairman.
Hindi na, hindi na, huwag mo na tumawag, chairman.
Tawag na, pero. Masisira.
Wala rin, wala rin. Kahit tumawag si chairman. Hindi, hindi yan. O, kung mabubuhat mo yung isa.
Ah, wag mo ito, sige.
Oo.
Kaya ako masira, laki ng, laki ng budget niyo.
Eh, kaya nga, binadgetan nyo, napali naman.
Oo.
Yung, yung ano, yung project ni Congressman, malaking budget doon eh.
Tsaka ngayon naman ako.
Durog eh.
Ito kasi mga bata, kasi sa ulo, pagdating doon, nakatabi sa loob yun eh.
Eh, dapat na, oh, eh, dapat nga, ililinis natin, ayos natin.
Ilalabas.
Tignan mo, oh, nahihirapan yung mga sasakyan, oh. Tignan mo pare, gawad, oh. Isa na lang yung nagiging lane, imbis na apat yan, oh.
Oo, alam ko naman yun. Oo.
Diba? Kaya tayo, magpakisama tayo.
Oo, alam ko naman trabaho mo, boss eh.
Yan.
Oo.
Ha?
Oo, idol nga kita eh.
Yan, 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 ha. Ako, pagtrabaho, pero tropa-tropa tayo.
Oo, alam ko naman yun. Ah, ano ko na lang, pabuhat nyo lang sa boss, ha?
Kung mabubuhat nyo ngayon yan, buhatin nyo.
Okay, okay.
Pero pagka
Eh, saan lalagay?
Eh, ito kasi yung, ah, eh, ewan ko ah, kaya kayo na humusga mga kayon. Kung tama ba, yung tama ba yung ganito. Minsan kasi kakatwiran nila eh, kaysa mag-drugs yung mga kabataan, eh maglaro na lang ng basketball. Eh, ang problema kasi, nako-compromise yung kalsada. Eh, kitang-kita nyo naman, oh, kalsadang kalsada ito. Oh. Eh, saan nila ilalagay yung basketball court? Eh, may covered court naman doon. Ayun, yung kulay blue, kung nakikita nyo, covered court yun. Mamaya, papakita ko sa inyo. O, yung tapat mismo ng G A T ah, hospital, merong covered court doon. O, yan, oh. Kalsada eh, oh. Hmm?
Sila nga nag-uutos nito, hindi kami gagalaw, walang utos.
Marami lang.
O kaya nga eh.
Sayang naman yung budget ng ano, S K.
Alam mo na, oo, ang problema kasi nakaka-perwisyo ng mga sasakyan.
Iniuno, inuwa namin, nireklamo ng mga taga rito. Pinalik nyo lang. Hindi ko na naman ano yun eh. Ah, wala. Wala tayong magagawa. Doon na lang ako kayo makapag-usap.
Sige, sige, sige na. Baba muna natin to.
Kami, sumusunod na lang ha.
Oo, trabaho naman yan eh.
Trabaho lang.
Kasi, hindi natin magkakataon. Bakura mo yan, ha?
Kung gusto mo, tanggalin mo dito.
Oo nga, ang bawal nga sa loob, oh.
Sa loob.
Hindi ko na lalabas.
Pag sa loob mo lalagay, hindi pwede yan.
Hindi ko na palalabas, boss. Ay, bawal din sa eskinita yan. Hindi, sa dulo, sa dulo, sa likod ng simbahan, boss.
Bawal din yan. Sige, basta huwag dito.
Oo, boss, sige.
Sige, kung makukuha nyo, kunin nyo. Pero, pero ito nito, ah. Dito nila makukuha yan.
Napapagod na kami, kukunin, babalik. Tapos, pare, yung isa, papa...
Hindi ba nakita mo nag-clearing?
Ang problema nga po, libangan na pinagmumula ng away. Siguro alam niyo naman yan, kagawad, di ba? Ganun lang po. Kami, trabaho lang, kagawad, ha?
Sige, sige.
Sige, kagawad, kuha ka na ng tao. Mamabuhat ng mga na yan.
Yun, yun!
Oh, tapos ngayon kayo maglilinis.
Alam mo, dito na sila nakapark, oh.
Puro kayo abusado eh. Tignan mo, oh, ang laki-laki ng kalye, oh. Ang laki ng, tignan mo, tapos isa lang yung nagagamit ng linya. Oh, di ba? Si Kagawad, oh, Kagawad pa man yun. Sabit na natin doon sa may truck. Pati siya, sama natin. Eh, ito, tatrabaho lang tayo. Diba? O, tingnan mo. Ilang beses nila, ganyan, ganyan, ganyan din ginawa nila kay, ano, eh, kay Sir Gabriel to eh. Diba? Tapos babalik nila kasi yung tao umalis na. Eh, ito, eh, ito lang kami, ayun lang opisina, oh.
Mga kayo, pakita lang natin yung kalsada ha. Ayun. Oh. Eto, mas malinaw. Oh, di ba? Yung basketball court ando doon. So, ilan na lang yung lane na magagamit. Nakikiusap si Kagawad.
Ah, may pasyente. Ya, huwag mo iwanan yan, ha. Kasi may F T P B kami pinatawag.
Kasi tayo, mahirap pag nasira yan, sa kami sisisihin nyo, ha? Okay, okay na. Okay pa rin yun. Naiintindihan naman namin eh, nakalaki. Sige, oh.
Itong motor kasi may pasyente doon. Eh, pagka mga ganun eh, napapakiusapan naman niya sila General.
Oh, pinasok doon, oh. Ate, halika, ate. Ate. Halika. Ate, halika, may sabihin lang ako sa'yo. Para maliwanag na tayo, halika, halika, halika. Di ba ikaw yung nandito lagi? Ano, Sino yung nandito lagi? Sino, sino yung may-ari niyan? Kausapin ko lang, sino yung may-ari? Kukunin ko yan. Halika, halika, halika. Sino yung may-ari niyan? May may-ari? Ikaw, ikaw.
Malayo ano pa.
Ah, sino, sino yun, ay? Hindi, yun, yun. Sino yung nagtitinda na yan? Dito yan, di ba? Lagi ko nakikita rito yan, di ba? Huwag na dyan sa kalye, ha? Nakikiusap po ako na, ha? Dito na lang. Dito, ha? Oh.
Pasensya na ho, okay po.
May nagtitinda rito, okay yun eh. Nandito. Pero yung ilalagay nyo doon, huwag na. Ha, nakikiusap ako, ha, Nay, ha?
Pasensya na, ah, okay po yun, okay lang.
Oh. Yun dito, okay na yan. Huwag nyo na ilagay doon. Maawa naman kayo sa taong bayan, ha?
Ah, sir.
Ha? O, ito, nakiusap ako sa inyo, ha? First time ko ito makiusap ngayon sa inyo. Pero lagi ko sinisita yan. O, first time ko makiusap. Pag ito, inikutan ko, ito lang opisina namin. Alam, alam niyo naman yan. Bukas yan, pag inikutan ko dito yan, at nandito yan, wala tayong usapan, ha? Kukunin ko yan.
Hanap buhay lang naman po kami. Hindi naman kami nag-ano, illegal ah.
Ha? Oo nga, ano, ano, halika, halika.
Kaya nga nakiusap kami.
Tama, halika. Naghanap buhay ka.
Opo.
Tama, di ba? Eh.
Opo, dapat nga mga illegal na kinukuha na ano yun.
Oo, tama. Naghanap buhay ka, di ba?
Opo.
Oo, tama. Yung paghanap buhay mo, nasa tama, mali.
Ano naman po, wala, wala po kaming ano, lisensya.
Hindi, ang tanong ko, tama, mali, yung paghanap buhay mo. Hindi nga, ang tanong ko, sa oo, hindi lang eh. Yung pag paghanap buhay mo, tama o mali?
Tama naman yung paghanap buhay namin. Kung wala naman kami sa ano lang.
Saka, sa, sa, hindi.
Ang masama po, sa may kalye kami.
Ah, ayaw, masama, nasa kalye.
Yung pa-vendor po.
Nasa kalye ka, di ba?
Opo. Opo.
Paano kung masagasaan ka dyan? Padaan ka ng sasakyan. Oh, di ba?
Ayun na, ano nyo lang po, yung binubuhay nyo, gusto nyo parking.
Hindi. Hindi, ang parking. Sino? Ayoko nga magpa-parking dyan eh. Oh, di ba? Ang sabi ko sa inyo, dito, pwede naman dito, di ba? Huwag mo nang pahabain. Pagtinda ka.
Sa gabi na nga po kami nagtitinda eh.
Nandito yan, oh. Sa gitna, oh.
Opo, dito po kami.
Ay, hindi yan. Iba yun. Yung sa yung kausap niyang Sir, pwede rito.
O yan, sinabihan ko, ha. O, pag dito, pwede dito.
Magagalit yan.
Hindi, pinapipesi na nga yun.
Hindi po, alam niyo po
Okay dyan, sige. Huwag lang sa kalye.
Salamat po.
O, sige ha.
Nandito lang po ako eh.
O, sige po. Diyan lang ha. Huwag sa kalye ha.
Opo, dyan. Ah, hindi po ako dyan.
Ayan.
Dito na, matagal na po ako dyan. Pinagpwesto ko na po dito.
Sige po.
Kasi nautusan ako.
Ha? O, sige. Ha?
Salamat po.
O, yan, tama yung mga ganyan ha.
Para bigyan nyo kami trabaho para ano, hindi kami
Hoy, tumigil na!
Ayaw pa naman. Ikaw naman, ang daldal mo pa eh. Diba? Ang dami na nga nakikiusap sa akin. Asa ba, gusto mo eh. Ang daldal mo pa eh. Okay na nga, oh. Okay na. Okay na eh. Huwag mo nang pahabain. Talaga ko sipin rin, bunganga mo eh.
Okay na.
Gawad trabaho. Ito, papaliwanag ko lang to ha. Eto mga to, may ano to, may ginagawa kami dito, parkingan. Kaya dito muna sila. Kahit si Sir Gabriel ko, ah, uh, kinlearing to. Kasi dito may mga pasyente. Dok, ano to, alam mo naman to, dito, di ba?
God Hospital kasi yan.
So pag may pasyente, paparada lang nila dyan, ambulansya.
Ayan.
Pero meron to parkingan. Nilagyan ko to ng ano, ah, nilagyan namin to na para may parkingan talaga sila. Para lumog yung kalye. Ha? Hindi pa lang tapos, hindi pa lang tapos.
Ah, ginagawa pa lang.
Nagawa pa. Doon yan sa may loob, sa may loob.
S B.
Yan, pagka magbababa sila, nakaasa, sinasabihan naman natin yun, ha? Dito na tayo.
Ah, sige, sige.
Dito tayo, dito tayo.
Alin? Alam, aware na sila eh.
Oy, bakit?
Dati wala namang girl.
Tingnan mo, oh.
<laughs> Hindi, dati na pala meron. <laughs>
Diba? Dati naman yan wala eh. Kaya lang may ginagawa ng parkingan.
Kaya sa loob, dun, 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 ng parkingan niya.
Kaya nandyan lang yun. Karamihan kasi rito, doktor, saka pasyente. Tayo.
Yan, ayan yung, yan, ayan yung covered court na sinasabi mo. Yun, oh, lapit lang, walking distance lang.
Ayan yun, di ba? O, ayan yung covered court, oh.
Oh, ayan yung kulay blue, yung blue, blue bubong.
Di ba? Sasabihin nila eh, para sa kabataan. Eh, yan nga, mas safe yan, oh. Oh, ayan, oh, court, oh.
Covered court pa.
Oo. Kailan lang, di ba? Nilagyan ni Yorme ng ano yung court, free for all.
Oh, free for all. Lahat ng court free for all.
Oo. Ay, ah. Walang bayad ang ano, ha, mga court dyan, ha.
Ang laro.
Ah, kahit yung mga ilaw-ilaw dyan, walang bayad.
Kung uh, naka-follow po kayo sa F B page ni Yorme.
Hindi, papakita ko lang sa inyo. Ito yung court. Ito yung covered court.
Eh, nilagyan po ng ah, malaking ah, signage
Tagal mo na yan, pare.
yung ah, isang court na nakalagay ay ah, free for all.
Ito yung covered court. Ha? Ito yung kinutuwa natin.
Naglakad lang tayo dyan eh.
Oo. Wala pang ano. Wala pang uh, sampung metro yan, oh. Diba?
Dito na lang sana, mas safe.
Eh, safe pa sila rito. Eh, kaysa naman doon. Diba? Eh, daanan na sakayan yan. Masasagasaan pa yung tao dyan, eh.
Lapit lang eh.
Pati kagawad, pasimuno, eh.
Malaki raw budget eh. <laughs>
Yung nineteen minutes. <laughs>
Jen. Jen.
Hindi, nasa ano naman.
Payong, pakitanggal yung payong. Payong, wala namang ulan, walang araw, nakapayong pa kayo.
Hindi, okay lang. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Kasi ganito lang, ha? Ganito lang. Para hindi magulo, ha? Okay na yan. Okay na yan. Ganun mo lang ng konti. Ha? Kung wala na pumayag, sige. Kawawa naman, kakain na siya.
Nasa loob naman yan, nasa loob.
Nasa loob naman sila eh.
Oh.
Private kasi yun. Tawag tayo ano, oh, may mga ticket to. Kinikita na.
Mm. Oh, yan. Ticket naman.